Ano? Ano, sabi sa akin ng Saso, pinili daw ako ng S H E D bilang T E S. Yung ch- yung S H E D. Yun nga, yung test grantees. Oo. Oo, napili ako ng S H E D. Yung yung S H E D na mismo yung pumili sa akin. Oo, hindi yung hindi ko lang ako in-apply eh, kasi sa S S U kailangan mo pa mag-apply, eh, ano yung X-ray, yung I D mo, na yung mga national I D mo, whatever, birth certificate. Tapos ako pinili, ano, the chosen one. Oh. Sikat eh. Kilala ko. Sa champion pa chess, M L champion pa, C S S, place, kilala ako. Ayun. Yung C- yung C S S ano, di ba first year ako yung nagpa, ano ako, yung assemble and disassemble ng computer. Oo. Ano, sinend ko sa'yo, yan yung mga, yan yung mga list ko ng mga ano. Oo. Imagine mo, may mga fourth year, first year, iba as in, ano, may, may school dyan. Imagine mo, nakasabay pa ako na yun, no? Ang dami. Ang sabi sa akin, nung, ang sabi, ang sabi, ko- ang sabi nung nasa Saso, ano, buong year na as, basta daw pumasok lang daw ako, ganun daw. Pagpatuloy lang daw. Buong year daw. Buong year daw. Pero mag-tuition ka pa rin. Di, ma- malay mo late, kunyari, midterm, di pa, di kasi ano kasi, depende, ano kasi, di daw nila ma-exact kung kailan sila maghuhulog, magbabayad sa atin. Kaya, ano, mas better pa rin mag, oo, kukunin na lang. Bangko. Wala, wala yung, wala akong hati. <laughs> Bahala na. one K. <laughs> Ah, ten K naman eh, ten K, ten K.
Mm. Wala, gusto sana. <chuckles> Ewan ko, baka di ako maniwala, eh. Kasalanan ko ba na chosen one ako? Eh, kung wala akong sabi sabi kasi nasa sabi nagtanong ako sabi ko, "Ba't sabi ko, ba't po ako wala naman po akong ano, yung yung mga pinilapan ganyan-ganyan." Sabi niya ako may ano ka daw, may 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 parang history ka daw dito sa school like yung ano ba Hmm, gano'n. Oo, gano'n. Oo, gano'n. Kaya nga hinanap ako nung hinanap ako nung <unintelligible> sayang di daw ako kasali nung ano, nung nung second year. May kaso po ako, eh. Tas ano po, kunyari wala akong pera tapos nagtrabaho nag-ano po ako, nagtrabaho po ako that time, eh, kaya di po ano. Kasi sinabi ko na O F W yung mama ko, baka bawiin yung scholar sabihin niyan, ay meron naman yung ano. Di ko man di ko naman nabanggit, pero sabi ko lang ayun, ay gano'n, baka daw mag-interest pa nga, eh, sa ten K. Kaya nga di ko sinabi ay baka isipin nun ba't binig ba't ko sinabi na scholar 'to. Hmm. Ano naman reaksyon mo? Ano reaksyon mo? <scoffs> Celebrate ba? Wala kang pera, eh. Gusto ko mag five years, six years. Libre naman tuition, eh, kahit umuwi ka. <laughs> Basta mag-ano, 'di ba siyempre 'pag kunyari kunyari ko fifteen K, eh, yung yung sa school naman magbabawas ng 'di naman porket school bayad lahat ng tuition. Ano lang, magbibigay lang sila ng ten K, ten K, eh, di yung ten K ile-less na sa fifteen, eh, di magiging five five na lang yung yung balance, gano'n. Oo. Hmm. Hmm. Oh. Oh. Yung voucher yung 'di ba ano yun, yung sa mag-o-order ka pang-discount? Oh, voucher. Ay iba ba, ano ba pino-point mo? Ah. Ah, butcher. Akala ko yung butcher. As in B as in oo, as in B, boy. Ah, oo, alam ko yun. Kaya nga taga-katay ng karne.
Oo. Kaya Kaya ngayon sabi ni Jakat sasali sasali na ako padi sa ano, sa sasali na ako. Nainggit daw siya. <chuckles> Kasi niyayaya ko, eh, sabi ko, "Magaling ka mag-decide." Medyo nga medyo yung si Jakat 'pag nag hindi mo agad matatalo yung marunong talaga sabi ko ma-try. Kasi magka magka-classmate tayo magiging ano tayo, magiging magkakampi. Kunyari natalo ako sa tournament, ikaw yung yung sunod, 'pag natalo ka, eh, wala talo tayo, second place lang tayo, gano'n. Pwede yun. Ay ngayon sasali na sasali na daw siya ngayon, sali lahat daw sasali na daw siya. Eh, hindi ko pa alam. Hindi ko pa alam. Oo. Ang gulo nga ni Sam, eh. Kasi may nakalagay dun 'di ba may pi-fill up kami nakalagay dun L R N. Tapos sabi ko, "L R N ko ba 'to nung high school nung sa ano, high school?" Sabi niya, "Hindi daw." Sabi ko, "Anong L R N? Wala namang ibang L R kundi ano." Sabi tapos, eh, di hindi ko nilagay. Tapos si Jack ang nilagay na L R N, yung sa kapatid niya. Sabi ko, "Ba't kapatid mo?" Eh, iba-iba, ang gulo. L R N yung nasa ano yun yun nung high school ka, elementary ka, buong ano, hindi nagcha-change yun ng L R N. Yung iba nga kabisado, pero ako di ko kabisado ang haba ng L R N. Di ko na ano na-fill up-an, eh, kaya medyo nag-o-overthink ako baka di ako makakuha kasi kulang-kulang yung fill up-an ko. Pero magte-text naman daw. Eh, sabi kasi ni Jack di na siya magfi-fill up, anytime siya ni Sam, sabi ni Jakat, dati daw nag-fill up din daw siya niyan kaso di daw siya napili kasi pilian daw yan sa pera, pilian. Eh, sabi ni Sam lahat naman eh, sabi ni Sam lahat naman daw magfi-fill up diyan makakakuha, lahat naman daw. Eh, di nag-fill up kami ni ano, ni Jakat. Next time, eh, 'pag meron. Hindi ako siyempre, imagine mo magbabayad ka, magkano yung binayad ko, one eight tapos mag-a-allowance pa ako papunta dun, siyempre yung allowance ko dun, oh, 'di ba gastos lang yun.
Hmm. Ay, mag-Jollibee crew na lang kami ni Chakat. Sideline. Uy, nagplano nga kami ni Chakat eh. Sabi ko, sabi ko, ay naku, tinanong ko na, tinanong ko na si mama niyan dati, ayaw niya. Ba, tinanong ko na dati, sabi ko, bakit ako mag, bakit ako mag, working student? Ay, ko, working student ka. Di ka nga marunong maglaba. Wala, hindi ka na maglalaba sa Jollibee. Eh, pwede naman yung ano eh, kunyari sa gabi, di ba? Nasa ano eh. Eh, yun yung gusto namin yung ano eh, working student eh. Kaya, Grabe naman bahay ito. Lubog oh. May bago. Hindi. Hindi naman kasi nag- parang wala, wala naman silang bayad. Ganun yung Nag-iba nga, nag-iba, nag-iba nga kahapon eh, yung wallet sa binigyan siya lolo niya. Guess yung brand ng wallet niya. Oh, Guess. Tapos ano, binig, binigay sa kanya yung wallet, may laman na. Nilagyan na ng laman. Ano, one eight yung laman. Tapos sabi, yung una, inaasar ko, sabi ko, binigyan ka nga ng wallet, branded, wala naman laman. Tapos pinakita niya sa akin, sabi niya, sigurado ka? Sabi ko, ang yabang mo. Oo naman, gusto ko mag-Manila eh. Imi-meet ko yung mga nakalandian ko doon. Si Trisha, si Trisha, yung taga Cavite, Bacoor, o kabisado ko pa yung ano, yung lugar nila doon. Alam ko.
Ayun na. Gusto ko mag-seaman. Hindi, baril naman, Diyos ko. May may pamukpok naman. Pag umakyat sila, eh, pukpukin mo, di pa sila nakaakyat, pukpukin mo na. Tuktukan mo. Eh? Mm. Kapag naging Titanic. Paano kung naging Titanic? Lalanguyin ko yung buong isla, lalanguyin ko yung buong ano, karag kagar karagatan. <laughs> May friend ka ba diyan na nangyari ano na ano ano yung frostbite? Yung may friend ka na ba diyan na na frostbite? Frostbite yung naninigas sa snow, yung nangingitim. Oh, kunyari anong ginawa mo? Oh. Hmm. Yung gano'n. Ayun. Congrats, ang tagal na nun, Diyos ko, ano ulit? <chuckles> Dapat nga di ko pa sasabihin, eh. Sasabihin ko na lang sana nakuha ko na yung pera. <laughs> Eh, sabi niya sasali na daw siya. Sabi niya sabi niya, "Putang ina, sasali na ako padi, sa padi ano pre, sali na ako padi." Putang ina sayang yung ano. Wala, ako lang as in. Hindi. Ano na siya, eh, president na siya, eh, Kung mag-ano yun, tsaka mayaman yun. May background yun. Dun na siya nag-elementary dun na siya nag-elementary, high school hanggang ngayon. Hindi, kasi nga may background kumbaga mayaman. Oh, kaya nga di ko sinabi sa'kin nung ano, eh. Siyempre 'pag 'pag sinabi mo nasa abroad yung magulang mo sasabihin nun marami yung sinusweldo nun, kaya di ko na sinabi. Babawiin. Kasi nanood ako sa nanood ako sa TikTok bago mga ganyan, 'pag 'pag kinausap ka daw wag mo sabihin lahat na may kaya ka ganyan, sabi mag magpakamahirap ka para mag-increase yung yung ano mo, yung yung ibibigay sa'yo kung may ano man, 'di ba? Kaya sabi ko nga nagwo-work ako ganyan. Ako sabi ko, ako lang yung nagtutu sorry po na ano ako lang po kasi nagtu- sa sarili ko po, eh, nagwo-work po ako pagkatapos pumasok. Ah, naka-mask ako nun, nag-mask ako nun bumili ako ng mask sa labas. Siyempre alam ko na 'yan. Yung laptop ko nga yung laptop ko nga pinahawak ko kay kasi yung bag ko pang laptop, ang gamit kong bag kay nag-swap lang kami. Sabi ko, "Padi hiramin ko nga yung bag mo tapos bibili lang ako sa labas." Naka-mask ako nun. Eh, ayun sabi ko sabi ko sabi niya sabi niya sabi pa nga nung ano nung teacher, "Wala bang wala bang tumutulong sa'yo? Ano ba trabaho ng magulang mo?" Tapos sabi ko, "Yung magulang ko po nag-ano lang po sa tindahan sa'min malayo po yung tindahan namin. 'Di madalas lang po ako umuwi, 'di naman po ako humihingi kasi nahihiya po ako." Nahiya naman ako tapos ano, alam ko nag yung sarili ko nag-work po ako gano'n. Ah, gano'n, eh, di ma maganda kasi napili ng shed, 'di matutulungan ka umahon. <laughs> Oo, eh, sabi ko. Yung tapos yung isang edu, kaklase ni yung yung nag-champion din sa ano, sa chess, babae. Classmate niya scholar din. Kasi daw naging scholar din yun kasi kami kasi mula first sem ano, mula first sem hanggang sa matapos yung sem hindi siya nagbayad ng tuition. So, yung balance ng tuition niya nasa nasa fifteen pa rin hanggang sa nag-final. Ayun, naging scholar kasi di di ano daw, para daw matulungan daw ano yung ano ba yung mga kapos pa daw, mga hirap yan yung tuition, ayun. Scholar <unintelligible> dapat pati ah, yun pala nun di di na lang ako magbabayad ng tuition mo, magbabayad na ako 'pag finals na. Eh, inggit na inggit si Jack. Eh, na-stress pa siya kasi yung binayad ko one seventy-five tapos yung sa kanya four twenty-five.
Sabi ko sa <unintelligible> bookstore, bumili ako ng bookstore. Sabi niya, hindi <unintelligible> ang mahal kang binayad ko <unintelligible> sa'yo seventy-five ba't gano'n? Sabi ko, kasalanan ko ba na <unintelligible> <laughs> Inaasar ko pa. Kaya nga. Kaso yung chessboard ko na 'di magnet wala na, kulang yung pieces tapos wala naman sa magnet kalawang na, 'di ko na nga nagamit, eh. Maga magagamit siya pero kulang-kulang na yung pieces. Nag nag-ano nga ako, nag-canvas nga ako sa ano, sa S M di magnet pero di masyadong malaki kasi yung kasi malaki kasi yun, hindi mo kailangan sobrang laki, bigat, eh. Ano, four hundred. Sabi ko, "Wait lang canvas lang ako ng chess magkano yung may mag sa four hundred tapos yung na kahoy naman na two hundred kasi kahoy pangit yung kahoy. Nanay. <coughs> Sige na, sige na. Mag mag-usap muna kami ng bebs ko, ng asawa ko. Manugang mo. Sige na. Ba-bye.